Hello mga palangga! So today is Thursday. six thirty na ng gabi. Ba, tingnan nyo naman mga palangga. Ang araw tirik na tirik pa. six thirty na yan ha. So eight o'clock maliwanag pa dito mga palangga. So tapos na kaming mag-dinner. Magwo-walking kami ng asawa ko. Ayan. Kasama yung aso namin. Ganito yung ginagawa namin mga palangga. Pagtapos namin kumain ng dinner, naglalakad-lakad kami para matagtag yung kinain natin para bumaba, no? So, ayan. Ayan yung aso namin. At yung asawa kong gwapo. Hey, bebe!
Hey, baby. How you doing? Oh, there's a cat.
I'm good. There, where? Oo, look at that mga langga. Wow! May pusa doon, no? Naku, mawawala yung aso. Hi! Looks like pregnant, baby. Look at that cat. Looks like pregnant.
Snow's sister.
Oh.
Same colors almost.
Tingnan niyo mga palangga.
Come on, come on. Smells like this.
six thirty pero ang init pa.
Smells like something.
Hey, baby, can you hold this? Hello mga palangga. Mag-walking tayo mga palangga. Kasama yung aso namin. Para matagtag yung ating tiyan. Kasi kakakain lang namin. Tingnan niyo naman mga palangga.
You know, I want to get paid for this.
Ang init pa mga palangga. Mainit pa. Alas sais trenta na ng gabi. Taga-video yung asawa ko mga palangga. <laughs> So ayan ang mga palangga. Oh. Can you imagine that? six thirty na ng gabi. Pero ang araw, oh, masakit pa ang init mga palangga. Yan. So ito, maglalakad-lakad tayo mga palangga dito sa aming neighborhood. Ayan. Kita niyo ba yan mga palangga? six thirty na. Ang ganda ng panahon ngayon. Oh, may aso. Ang ganda ng panahon mga palangga. Gustong gusto rin niya ng aso namin. Naglalakad-lakad kami. Oh, grabe ang init. Ang init talaga mga palangga. So, ang araw ay lulubog na hanggang eight thirty mga palangga. Maliwanag pa. So, ayan. Ay, wala akong pasok. Pero bukas, Tapos ng maligayang araw nating day off. Hmm. Aso namin, oh. Ang sakit pa ng mga ng init mga palangga. six thirty na ng gabi. Ayan. Mga palangga. Hawak kamay. Hey, baby.
Yep.
I seen something there. It's gone.
Mm-hmm.
What is it? That's airplane or what?
In the sky?
Yeah.
Oh.
Hmm.
Hey, babes.
Ah, gwapo. Uh, mga apartments yan, mga palangga yan. Yan. Oh. Ang ganda ng panahon ngayon, mga palangga. Pero uulan siya sa Saturday and Sunday. Uulan na naman. Ay, nako. Yung mga palangga, ayaw ko talaga yung umuulan dito kasi malungkot naman. Mas lalong malungkot pa kapag ka umulan.
Wonder if we're gonna run into your friend.
Oh.
I don't know. I never did get his name.
Which one?
That guy yesterday.
Oh, I don't know. Is that Mike? I don't know. I forgot his name.
Did he tell us what his name was?
Yeah. But I forgot. So, ito mga palangga, townhouse yan. Kagaya sa amin, townhouse din ang tinitirahan namin. Ayan, townhouse yan mga palangga.
Let's get out of
Maganda yung neighborhood dito mga palangga kasi tahimik tapos malinis.
now we'll go back into the street.
I think they're not here.
Let's get in the street.
There is a school bus with me.
All right. All right. Well, this guy's walking in the street now. I, I'm trying to stay out of the street so she doesn't stop every minute and smell the grass.
Oh.
Snow.
Snow?
Yeah. She's been talking to snow. Oh, there's a doggy. Hello, hello.
Oo. <laughs> So, yan yung school bus mga palangga. Ganyan yung mga school bus dito. Hey, bebe.
Hey, babies.
Namumula yung mukha ng asawa ko pag nainitan. Mainit pa kasi mga palangga. Ang oras ay ano na oh. You, you bring your phone, bebe.
Uh-oh.
What time is it now?
Um, give me just a moment.
Ah,
six thirty-four.
six thirty-four. Pero ang init-init pa mga palangga. Oh,
Hey, snow.
parang na-upset yata yung tiyan ko mga langga.
Hello, babies.
Dami kong kinain na ano, salad. Vegetable salad. Ah.
<laughs>
Close na. Go.
Uh-oh.
Oo, there's the babies.
Yeah.
Ito yung best exercise natin pagtapos kumain mga palangga. Ikot-ikot kami dito sa aming neighborhood. Aw. Oh. Sumasakit yata ng tiyan ko ah. Ayan. May playground sila dito mga palangga. Merong playground dito. Doon oh.
Yan, dyan. Park. Diyan mga bata, naglalaro, pasok ka dyan. Ayan. Maliit na playground.
Baby.
Sana all laging off day. <laughs> Ang sarap kaya mga langga nasa bahay ka lang. Kaso lang pag nasa bahay ka lang, wala akong pera. I-end ko na muna ito mga langga. Bye-bye! Thanks for watching mga langga.
Bye.
Please don't forget to like and subscribe to our channel. Bye-bye!
Bye-bye.